Good morning guys, good morning. Magluto tayo pinakbit guys. Ito vegetable, garlic and onions. At ito pork. Ito pork guys. Ayun. Ayan guys. Nahuhugasan na to guys ang ating luto ng pinakbit. Ating pinakbit guys. At mayroon tayong giniling na hipon. Ayun. Yan guys, magpaapoy na tayo. Yan. Lagyan natin ng oil. Good morning guys, good morning. Ayun, mainit na guys. Ilagay na natin ang garlic. At saka onion. Ilagay natin guys ang garlic at saka onion. Ilagay na natin ang pork. Ngayon guys, nagisa ng buti ang ating pork. Ilagay na natin ating vegetable. Ayan na guys. Nagdagdag tayo ng lasa. Konti lang. Ilagay tayo ng soy sauce. Ayan. Ilagay na natin ating giniling na hipon, ginamos.
Hello guys. Hmm, luto na guys. Luto na ang aking pinakbet. Ang aking pinakbet ay luto na ang aking pinakbet. Yan. Ito na guys ang aking pinakbet.